Hi! Welcome back to Pherl T V. Ayan guys, medyo, ayan, kakakain ko lang ng aking dinner. At ang dinner ko ay yung masarap na bihon gisado na luto ni Sis Roslyn. And I would love to say thank you to Sis Roslyn. <laughs> Kasi lagi akong nakakatikim ng mga luto niya, okay? So, kahit na hindi na ako busy sa kitchen, lagi pa rin ako nakakakain. <laughs> Kasi si Sis Roslyn, mahilig din siya magluto. And who is Sis Roslyn? She is my neighbor friend who is taking good care of my daughter when I'm at work. She's the one who fetched Shasha at school mm, during lunchtime, and then she would take my daughter at her, their home, and then she will be the guardian of Shasha until I get back home in the afternoon. So, yun. And she's also fond of cooking. And kahit ako, nakaka naambunan ng kanyang niluluto. So, I'm very much thankful. <laughs> Kasi last time nga, first day of work, pagdating ko, stress ako kasi um, walang ilaw yung kahabaan <laughs> to. Ay, hindi, hindi ko pa alam, hindi ko pa alam na walang ilaw yung mga bahay namin, yung kapitbahay. Sila Sis Roslyn meron. Okay, so when uh, binigyan niya ako ng carbonara. That's their food for snack, okay? And then Shasha also already ate at their house. And then she gave me, ang dami. So pagdating dito, walang ilaw. I thought brown out or the ilaw is pundido sa sofa. Sala, sorry. And then, what I did is, I go to the kitchen, and then when I turn on the light, ganun din. So, ayun, doon na ako, bumaba na ako. Ayun daw, may problema pala yung Meralco. Pati yung ilang kapitbahay ko, ganun din. But, luckily, after how many minutes, at least, I think thirty minutes sa pag-antay, pumunta na yung Meralco. And the good story is, stress na ako, but there's a food from Sis Roslyn. She, she got carbonara. At ang dami. And then, in the next day, nabaon ko pa sa trabaho yung carbonara na binigay niya, <laughs> okay? So, diba? So, sabi ko, it's God's blessing, you know, guys. Um, nagdesisyon na ako magtrabaho kasi it's really a blessing kasi I'm thinking of someone who could take good care of my daughter. Sabi ko, sino malaki na yung anak ko? Gusto ko na din magtrabaho. Tapos paghapon naman, pag kami ng anak ko dito, lagi lang kami natutulog, tapos magigising, <laughs> mag-i-snack. Parang ang haba ng oras na nasasayang.
Eh, minsan di din ako nakakatulog. Puro ako YouTube, YouTube. Tapos hindi naman ako kumikita ng malaki. Diba? So, it's, I, I felt impractical sa ganong gawain. So, I think, I, I, I'm thinking that I would love to work na. Kasi, pwede na eh. Imagine mo that time. Sa umaga naman, wala man si Shasha, nasa school. Sa hapon, pagdating si cellphone. And I would love Shasha na i-detach na siya sa cellphone. So, ngayon nandun na siya kay Sis Roslyn. Kaya cellphone na dala. So, nakakapahinga talaga yung mata niya. Ayun. And today is my fifth day of working. And I enjoy my work. I, I love my work. Nakikita ko yung direction ng trabaho ko. And I, I am very much thankful that um, my boss gave me the opportunity to give me the assignment. Okay, yung assignment na yon na, ayun. Basta, soon malalaman nyo kung ano yun, <laughs> okay? Yun yung work ko right now. And then, ayun. Um, napagod ba ako sa pag-work uh, as a working mom? Hindi naman kasi ang location ng trabaho ko ay dyan lamang sa unahang barangay. Pwede ko nga siya lakaran. It will only take me fifteen minutes. But syempre may baon ako. Pag morning may bit-bit ako. Marami ako mga bag- bit-bit, bit-bit. So, mabigat. So, from time to time, pag tawid ko ng kalsada, magsakay na ako ng jeep. Mga three minutes lang nandun na sa um, stoplight. Tapos, lakad na ako ng mga three minutes din papunta sa office. Okay, so hindi naman nakakapagod. Pag pauwi, ganun din. Isang harurot lang ng jeep, nandito na sa bahay. Ayun. So, adjust-adjust lang. Nag-adjust pa ako. Kasi pag umaga, ayoko talagang umalis ng bahay na hindi siya malinis. Kasi ayokong dumating ng bahay na makalat, diba? Yun na nga yung, yun yung relaxation ko na galing ako sa work. Pagdating ko, malinis yung bahay. So, kinompress ko lang siya. Kinompress ko lang. So, yun. So, hopefully, tuloy-tuloy na ito na pagiging career woman ni Ma'am Shi, di ba? So, good luck na lang sa akin. And ako naman, I'm very much excited sa assignment ko sa trabaho. Kasi meron kaming ano, and it's related naman sa, yung magiging takbo ng trabaho ko is related talaga siya sa social media. At pinag-usapan talaga namin ng boss ko yan. Even before. Hindi siya bigla-bigla na ano. Pero pinipost ko talaga yan sa kanya noon pa. Last year pa. But that time, hindi pa ako nakapag-work kasi nga hindi pa ako, hindi ko pa kaya mag full time. Wala pa akong maisip na pwedeng tiwalaan kay Shasha. But, ayun. Last December, parang blessing naman kay Lo- from the Lord. Na sinabi niya, Pearl, you can already work and there's someone whom you can trust. Okay? So, ayun. And I talked to Roslyn. I talk, I talked to her and she got my proposal, <laughs> okay? So, yun. So, good luck sa akin and I hope tuloy-tuloy na talaga to. And Shasha also, magaling na yung mata niya. Kasi isa din yun sa dahilan. Gusto ko na magtrabaho para si Shasha doon sa kanila, may kalaro siya, may kasama siya sa paggawa ng mga assignment, and malayo na siya sa cellphone, sa pagiging masyadong attached sa cellphone, okay, sa radiation. So, ayun guys, salamat sa inyong panonood at abangan nyo kung ano yung magiging, kung ano yung assignment ko. And soon, share ko din, okay? So, bye and thanks for watching. Medyo pagod si Ma'am Shi. Mag-relax ako ng paa ko kasi mamaya babanlawan ko yung nilabhan ko. Okay? Ayun. So, double, si Ma'am Shi, kino-compress na lang yung mga trabaho. Ganun talaga. I-maximize natin yung time. Sayang kasi eh, pag umaga, sobrang pagod talaga ako, guys. Nararamdaman ko na na magkakasakit ako kasi sobrang masipag talaga ako sa gawaing bahay. Hindi naman napakaganda ng bahay namin. Nai-stress din ako sa bahay namin kasi, di ba? Hindi naman namin sarili yung bahay na to. And pag naglilingon ka, there's so many things that needs to be improved but you cannot. Kasi hindi nga, hindi nga sa'yo yung bahay. So, hindi, it will not be practical na ano mo yung bahay. Tapos, soon baka makaisip tayo na magkaroon na, na, sir, ng ano, di ba? Somebody's shouting out there. <laughs> Okay. So, bye and thanks for watching. God bless.